Good morning po, mga kalaki. Hello po sa inyo. Magandang umaga po sa ating lahat. Alas 8 na po ng umaga at narito na po ang mga 3-digit lucky numbers na ibibigay ko po sa inyo. Umpisahan po natin sa Mexico. Ito na po ang 3-digit lucky numbers, mga kalaki. Ayan po, para po sa inyo to. 713. Australia, 996. New Zealand, 048. India, 215. Philippines, 992. 992. Thailand, 318. Taiwan, 015. Malaysia, 174. Dubai, 223. Hong Kong, 109. Singapore, 877. China, 260. Texas, 532. Israel, 144. Las Vegas, 356. Alaska, 218. Saudi, 080. Japan, 131. Italy, 757. Germany, 202. Korea, 576. Greece, 921. Canada, 838. At Mexico, 794. Ayan, mga kalaki, kompleto na po ang mga lucky numbers natin para po sa mga 3-digit lucky numbers at gusto ko po manalo, manalo, manalo ka. Okay, pwede po yan sa STL, sa Lotto, sa National, abroad at Pilipinas. Good luck, mga kalaki, mananalo tayo.